Pagtawag ng ICC, ng Congress sa SMNI dahil lang doon sa kanilang statement na masyado daw malaki yung ginasta ni Martin Romualdez sa kanyang mga pamamasyal. Ayan ha, so panoorin natin itong isang balita na nireaksyonan ni Sal Panelo.
If sa tingin nila ang sinabi ng anchor ay labag, di imbestigahan natin dito sa studio, SMNI, internally. Ano ba naging basis ng kanyang pananalita? Factual ba? Kung factual, oh, edi walang paglabag sapagkat yan ang katotohanan. Ngayon, kung
Ito nga, sabi ng ating kaibigan dyan sa United Arab Emirates, SMNI, Marcos naman yan, laking help sa kanya. Totoo. Apalaking tulong nitong SMNI. Kaya nga sana Marcos, kahit na paano, kahit na hindi na si Romualdez, gawa ng hindi naman nila tinulungan si Romualdez para manalo eh. Pero ikaw, bilang natulungan ka ng SMNI, sana, eh, ano ka na. Eh, ikaw na mismo yung maging tagapamagitan. Huwag kang pumayag. Eh, laki ng naitulong sa'yo ng mga yan. Oh, napakahusay, napakahusay ng komento na yan ng aking chick boy na kaibigan.
On the basis of your information na hindi mo vinalidate at nagsalita ka at naniwala ka kagad, may problema ka doon. Meron kang omission na tinatawag. Pero even that is not a reason or a ground to investigate the network for the utterances made by the anchor because of the disclaimer before and after the program. At maliwanag naman yan.
Pinatawag nga yung SMNI sa Kongreso. Do they have grounds, Attorney Sal, no, para alisin ang franchise ng SMNI?
Eh, unang-una, teka muna. <clears throat> Yung assuming na yun nga ang sinabi, na sinasabing 1.8 billion funds ang travel na ginastos. <clears throat> Eh, anong kaugnayan ng SMNI dito sa nagsalita? Tandaan po natin, yung ating mga programa dito, lalo na yung mga commentary shows, mayroong disclaimer before and after. Sinasabi, the views and comments expressed in this program are not necessarily those of the management.
Ayun naman pala eh. Meron naman palang disclaimer eh. Na kung ano man yung sabihin ng mga nandiyan dyan, katulad dyan, si Duterte, mura ng mura. Si Duterte, kung anong patutsada, kung ano man sabihin ni Duterte dito sa programang ito ay kanyang opinion yun. Hindi po yan opinion ng network.
Eh, kalinaw-linaw naman pala eh. Eh, kung may ganun naman palang disclaimer sa umpisa at saka sa dulo, eh, mapapahiya kayo dyan. Kaya sasabihin niyo, eh, bakit kayo pumapayag? Eh, si Minay, ba't kayo pumapayag na, ano, na ganyan ang pagsasabihin ng mga yan? Siyempre, kung ako sa SMNI, sabihin ko, eh, sir, live yun eh. Hindi naman to, ano, hindi naman to recorded, live yung kanilang show. Eh, kung live yun, kung anong bitawan nila doon, yun na yun. Noong nakaraan nga eh, live eh, na yung mga batang rebelde, yung mga batang aktivista na kinuha ng ano, na sumuko di umano sa Bulacan, ano, sa Bulacan, sa mga sundalo, tapos nung press conference na, nung una sinasabi hindi sila kinidnap, sila ay kusang sumuko, tapos nung mayroon ng camera na live, biglang kami po ay kinidnap, kami po ay ano, pinagdadampot ng mga yan. Wala nagawa yung mga sundalo, di na nila ma-edit kasi nga live yun eh. So ito naman, yung sinasabi naman ni Ka Eric doon sa kanyang show, eh live yun. So siya ang nagsabi no, source niya yun, hindi naman source ng SMNI yun. So siya yung mayroong ano doon, may responsibilidad doon, bakit yung buong network? Pero ito ang nakakatawa, the same people that hated the Duterte government for yung demanda ang ABS-CBN at matanggalan ng prangkisa. The same people na nagrally-rally, sila din po yung natutuwa ngayon na ginaganon ng Kongreso etong SMNI. Nung ABS-CBN, galit na galit sila, nagrally-rally pa sila. Eh parehas lang naman ng ABS-CBN at SMNI, parehas lang silang na mainstream media. Parehas lang naman sila nagpa-practice ng kanilang malayang pamamahayag. Anong kaiba ng ABS-CBN sa SMNI? Ang ABS-CBN, eh, pabor sa mga masasamang loob siguro. Di ako sigurado ah. Pero maaaring ganun. Maaaring si ABS-CBN, may pakinabang kayong bonggang-bongga kay SMNI, na-expose pa kayo. Oh. Kaya dapat, sabi ko, patas lang tayo rito. Kung galit sila Teddy Casino, galit sila Vice Ganda, nung ipinasara yung ABS-CBN nila, sana itong ginagawa nila sa SMNI, sana ganun din sila. Parehas din naman, may mga nagtatrabaho rin dito. Pag nagsara to, mawawalan din ng trabaho yung mga yan. Parehas na parehas ng sentimiento nila sa ABS-CBN.
So kung wala kayong pinapaligan, wala kayong patas ang inyong ano, ang inyong pag-iisip, ang inyong mga konsensya ay pantay na pantay. O eh, bakit tuwan-tuwa kayo na yung SMNI in the brink of being or getting dissolved? Di ba? Play.
And staff of this network. Na madalit sabi, iba ho ang personalidad ng mga nagpoprograma dito mismo sa SMNI. Now, on the assumption na masama o labag sa batas o whatever, etiquette, <clears throat> ang sinabi ng isang anchor, then, ang gagawin ng studio is iimbestigahan siya internally. At titingnan kung yung mga pinahayag niya ay batay ba sa katotohanan, factual ba o hindi. At kung hindi totoo, kailangan may sanction. But that is not a reason to investigate SMNI for alleged violation sapagkat wala pong kinalaman ng SMNI doon sa mga anchor. Lalong-lalo na may disclaimer before and after the program.
Alright. Attorney Sal, ito na po yung tamang <laughs> video. Panoorin natin to.
Kay Speaker Martin Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Nako.
1.8 billion pesos.
For how long?
For almost one year lang.
For the entire Congress.
Sa kanya lang.
His office?
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
1.8 billion. Sabi niya, pakitanong kay Eric at paki-explain din. At pakitanong kay Secretary Belgica. Miss Ina, ito ay break-in information coming from Congress mismong source.
No, because the 1.1 billion of the DENR, that's the entire department.
Yeah.
But you're saying now, Eric, that 1.8 billion is just the office of the speaker for travel?
Which is a question posed to us by the source from Congress.
Yeah, I mean, The speaker should explain, no?
That needs to be explained. Yes.
He should confirm or deny and then give an explanation.
Give an explanation kung totoo ito. Kasi sabi niya, baka humigit pa ka Eric, kung i-factor in Secretary Belgica, ang current, baka umabot ng 2 billion ang gastos sa travel ni Speaker Martin Romualdez at ng kanyang mga entourage. Miss Ina.
Alright. Attorney Sal?
Well, <clears throat> gaya ng sinabi ko, <clears throat> if sa tingin nila ang sinabi ng anchor ay labag, di imbestigahan natin dito sa studio, SMNI, internally. Ano ba naging basis ng kanyang pananalita? Factual ba?
Kung factual, oh, edi walang paglabag sapagkat yan ang katotohanan. Ngayon, kung on the basis of your information na hindi mo vinalidate at nagsalita ka at naniwala ka kagad, may problema ka doon. Meron kang omission na tinatawag. Pero even that is not a reason or a ground to investigate the network or the utterances made by the anchor because of the disclaimer before and after the program. At maliwanag naman yan.
Attorney Sal, meron tayong caller at may katanungan sa iyo mula sa Las Piñas City, si Boy Villahermosa. Good morning, Boy.
Good morning po. Attorney Panelo, good morning po.
Morning.
Pinag-uusapan po niya, kami po mga ordinaryong mga mamamayan, nakikinig, nanonood, at nagbabasa. Kami po <laughs> naman eh, hindi naman mga tanga rin. Hindi niya masabi, pero kami, sasabihin namin, simula nang si Martin Romualdez ay nangarap maging presidente, lahat na ginagawa niya ngayon. Yung nangyayari na yan ngayon, sa kanya ho lahat siya. Nakita niyo naman, nakikipag-ugnayan siya sa CPP-NPA. At yung sinasabing 1.8 billion, yung mga vloggers po sa loob, sa ano, naririnig ko na po yan. At meron pang isa, hindi binalita rito ng mainstream media natin na meron pala siyang
O, tinan mo, meron bang ganito yung mainstream media? Meron bang mainstream media na binigyan ng importansya yung boses ng masa? Wala. Dito lang po yan sa SMNI. Ako, sabi ko nga sa inyo, meron din akong mga hindi gusto rito. O, hindi ko rin, marami rin akong mga, kumbaga parang, alam mo yun, hindi ako pabor dito sa istasyon na to. Pero masasabi ko na somewhat, itong istasyon na lang na to, yung inaasahan natin na magbabalanse, gawa ng lahat ng mga istasyon sa paligid natin, mga nandiyan dyan sa mga mabababang mga channels na TV natin na kahit ikaw eh walang cable, mapapanood mo, mga bossing. Lahat yung mga yan, Diyos ko po, pare-parehas ng ibinabalita, puros mga propaganda. O, dito, kumbaga, ito lang yung channel na ano, taliwas doon sa ibinabalita nung kabila. Eh, yan ang demokrasya. Dapat nga talaga merong ano, pagkakaiba-iba ng opinion. So dito napakahusay, nakakapagsalita yung mga tao at saka makikita mo, ang bukang bibig ng mga tao is mga vloggers. So sabi ng mga vloggers, narinig namin sa mga vloggers, ito ang kinasasama kasi ng loob ng media. Kasi talagang wala nang naniniwala sa kanila, wala nang nanonood sa kanila, puro talaga sa vloggers na lahat. Kaya ewan ko, sana maging maganda ang pagdepensa ng SMNI kapag pinatawag na sila sa Congress. Kailan ba sila papatawag? Bukas?
Kailan sila papatawag? Kung bukas, ila-live natin yan.
Tinanggap na pera sa Okada at itinanggi niya. Itinanggi niya yon. Pero sa ibang bansa, sa news nila, ibinabanggit po yon sa Japan. Ang nagkwento po niya, yung vlogger na galing sa Japan. Sila po yung nagkwento. Ngayon kami po nakikinig lang, nanonood. Ang hindi po namin gusto, ang hindi po namin maintindihan, bakit po hindi masaway ng Pangulo yung pinsan niya? Hindi, ano po ba talaga ang pinangahawakan ni Martin Romualdez kay Bongbong? Kasi hindi po namin alam kung ano po talaga. Kasi unang-unang dapat magre-react sa nangyayaring itong lahat ito. Pati SMNI pinag-iinitan. Isa pa tong yung grabing nanggaling dyan sa SMNI na si Mike Abe. Marami rin sinasabi. Marami rin pinupuna. Ay karapatan niya naman yon. Pero kami nanonood lang at kami nagkokomento. Hindi po tama na makinig lang ang Pangulo. Pati yung anak niya nagsalita, kinampihan pa yung ano po ba talaga ang dahilan ng ating... Eh, yun lang po gusto naming malaman. At isa po gusto naming malaman, yung listahan po ng mga nagpirma ng resolution, lahat ng resolution na ginagawa nila, pati yung kay Hontiveros, gusto namin pong malaman kasi pagdating po ng eleksyon, pwede po kaming magkaisang lahat. At manawagan man ng Pangulong, dating Pangulong Duterte ng pangkalawakang magrarally, sasama po kami lahat. Kasi po hindi na po tama yung nangyayari ngayon. Pangulong Bongbong Marcos, please, ipaliwanag mo sana sa amin kung ano yung dahilan mo at hindi mo masawa yung pinsan mo at yung anak mo at yung asawa mo. Please lang, kami po eh nanonood lang, nakikinig. Nakakapiko na po. Maraming salamat po.
Alright.
Ikaw na raw siya. Alam mo yung ano, meron akong <clears throat> sasabihin tungkol doon sa 1.8 billion na di umano. Napakadali lang namang patunayan yan kung totoo o hindi. Kasi sabi
Napakahusay nung tumawag, ano. Very on, alam mo yung judging by the character of yung tumawag, judging by his tone, alam mong binoto niya si Bongbong eh. Alam mong binoto niya si Bongbong nung eleksyon eh. Ngayon, tinan mo, nakikiusap siya. Bongbong, ano mo naman tong pinsan mo? Kasi ikaw, alam namin okay ka eh. Pero itong pinsan mo, itong mga nakapaligid sa'yo, lahat puros may mga pangarap eh. Oh, kaya ako ina-assume ko lang ah, pero if I am not wrong, I am correct. Hindi, mukhang binoto niya si Marcos.
Oh, mukhang binoto niya si Marcos. At tingnan mo naman, humihingi siya ng ano, humihingi siya ng parang, alam mo yung medyo mababang ano na nga eh, bagsak na yung kanyang balikat na humihingi at tumatangis kay presidente na, oh, presidente naman, yung pinsan mo naman. Yan ang sisira sa legacy mo, yan ang sisira sa pamilya nyo, yan ang sisira sa pangalan nyo. Kaya dapat naman baka pwede medyo umano ka na, pagsabihan mo na yan.
Na hindi totoo. O di pakita nyo, yun nga sinasabi ni Presidente Duterte, di ba? Open the books. Pakita nyo kung magkano ba yung travel.
So this is the right time to na gawin
Ngayon, pag nakita doon sa record na hindi naman pala gano'n, may omission. May pagkakamali. Kaya, pero
Ayun, isa pa yun. Oh. Hindi ba before mong, halimbawa sa kaso ng libel. Oh, sa kaso ng libel, kailangan mo munang i-deny yung accusation bago ka pwedeng mag-file ng libel case. Kasi hangga't hindi mo siya i-deny, eh ibig sabihin hindi mo siya pwedeng sampahan ng kaso ng paninira. Oo, ganito rin na itong kay Romualdez na 1.8 billion ano. O sinabi may 1.8 billion. Okay, kung ikaw naman alam mo na hindi totoo. Alam mo naman sa sarili mo na talagang walang ganun, no? Di personally you deny it. O katulad ng pagdi-deny mo kay Harry Roque sa mga pinagsasasabi niya, deny it. Ano, porkit si Ka Eric lang yan, hindi na natin i-deny. Deny it, sir. Deny, and then, when you deny it, make sure na ready ka na magpakita ng mga papeles na mali talaga yun at hindi totoo. Because if you will just deny it and then you will not show proof, eh nako. Eh naglolokohan kayo.
May pagkakamali man, kaugnay dyan, hindi pa rin kasama ang network dyan. Personal ang magiging omission ng isang anchor ng anumang network.
Pero Attorney Sala, yung naging privilege speech ni Congressman Suarez in the para po daw sa spirit of transparency, at sinabi din niya sa dulo ng kanyang statement, hinihingi niya dapat gumawa ng public apology ang SMNI kasi parang tinitaint natin yung Kamara de Representante, of course, the Office of the Speaker, na corrupt sila.
Una-una, yung <clears throat> nagsulong ng resolution, sasabihin niya, the accusation that the speaker has 1.8 billion is wrong. It is a false information. Dapat, if I were the one delivering a speech, I will open the records. The truth of the matter is, he spent only a few millions. And
Ah, di ba dapat ganun? Oo, eh, kaya lang wala eh. Ang problema kasi kay Secretary Martin Romualdez, ibang tao yung sumasagot para sa kanya. Oo, yung mga epal, sila yung mga ano, sila yung humaharang. Eh kung talagang nagsasabi kayo ng totoo at talagang walang katotohanan yung sinasabi, pakita na kasi kayo ng mga expense report. Yun lang yun, sabi ko nga sa inyo eh, ang pinakamagandang sagot yan sa mga nagpapakalat ng fake news ay yung totoong balita. O hindi ba? Para ano tayo, para patas. Nagpakalat ka ng fake news, eh di ika-counter ko yan ng ano, ng totoong balita para yung fake news mo mamatay. Kasi yung fake news mo, ano lang yan, lip service lahat yan. Walang pangil yan dahil wala kang ebidensya. Eh kami ito, may ebidensya. Walang 1.8 billion yung ginastos. 1.750. Ganun ang ginastos, hindi naman 1.8. Sobrang laki naman ng 1.8. Oh, hindi ba?
this is the record. Iyon ang maganda. O, makikita mo na, abay, hindi naman pala tama rin yung akusasyon. Kailangan ganon. Hindi ba pwedeng wrong yan? Wrong. Nasaan ang pruweba mo na wrong?
Alright.
Ayun, but anyways, ano yan, dyan sa, ano na yan, dyan sa statement na yan, eh kailangan magpakita ni ano, ni Ka Eric ng ano, ng tawag dito.
If sa tingin
Kailangan magpakita ni Ka Eric ng proof din na ano sila. Oh, kailangan magpakita ni Ka Eric ng proof na sila ay merong yung kanyang source ay accurate.
napakadali lang namang patunay. May pagkakamali man, kaugnay dyan, hindi pa rin kasama ang network dyan. Personal ang magiging omission ng isang anchor ng anumang network.
Pero Attorney Sal, yung naging privilege speech ni Congressman Suarez.
O katulad nito, sinasabi ni Chona D, yung baggage sa ano, sa Okada, dininay niya. O kasi nga wala naman tayong ibang prueba may papakita tungkol doon. I can only deny it. Ano pang prueba ako? Halimbawa ako, ano pang pruebang pwede kong ipakita para lang sabihin na hindi totoo yun?
Okay, kasi katulad dito, ibang usapan yung inaakusa sa kanya na 1.8 billion. Ibang usapan yung ngayon. Kasi nga, ang pang-counter niya sana doon is maipakita niya yung kanyang travel expense na hindi siya gumastos ng ganong kalaki. Therefore, ayun, dapat talaga kasuhan niya si Ka Eric sa pagkakalat ng maling balita. O, pero pagdating naman dun sa ano, sa luggage, baggage, baggage na sinasabi di umano dyan sa Okada, eh, yun lang yung pwede niyang gawin talaga. Wala na siyang supporting evidence to prove na wala siya talagang tinanggap. Sasabihin lang talaga niya na wala akong tinanggap. Ganun. So magkaiba po siya, magkaiba.
In the para po daw sa spirit of transparency, at sinabi din niya sa dulo ng kanyang statement, hinihingi niya dapat gumawa ng public apology ang SMNI kasi parang tinitaint natin yung Kamara de Representante, of course, the Office of the Speaker, na corrupt sila.
Una-una, yung <clears throat> nagsulong ng resolution, sasabihin niya, the accusation that the speaker has 1.8 billion is wrong. It is a false information. Dapat, if I were the one delivering a speech, I will open the records. The truth of the matter is, he spent only a few millions. And this is the record. Iyon ang maganda. O, makikita mo na, abay, hindi naman pala tama rin yung akusasyon. Kailangan ganon.
Ayaw, palakpakan, di ba? Napakahusay ng paliwanag ni Sal Panelo. Kaya nga sabi ko sa inyo, namimiss ko eh. Mamimiss natin tong SMNI kasi dito lang lumalabas yung ano eh. Dito lang lumalabas yung mga mahuhusay magsalita eh.